Ayan na po sila. Dito na kami sa Cabanatuan East. Stop muna tayo dito. Pahinga muna. Saglit. Po sila oh. Ano, kumusta? Buhay pa? Buhay pa? <laughs> Okay. Lang natin. Hintayin lang natin yung mga nandun pa sa likod.
Sir, pwede mo register? Ay, mag-ano tuloy, palista.
Palis na, sir.
Palista nang.
Naiiwan, oh.
Hmm?
Sir. Sir.
Ay. Eh bakit nandun yun?
Sir, ayun sir, naiwan. Sir, malayo.
Ha? Naiwan.
Sir, malayo pa kasi yan.
Sige, sige lang. Okay lang.
Sir, ma ma ano pa yan eh.
Sige lang, sige lang. Yan. Huwag niyo lang anuhin. Sino ba yon? Taga saan ba yon? Taga saan siya? Taga saan? Taga saan yon?
Nakita mo sa T V lang.
Hintayin lang natin sila. Uy! Romel! Habol! <laughs> Hintayin lang natin yung mga ano, nahuhuli eh. Yun no? Dulo pa eh. Taga saan to si anak? Taga saan to? Na, number ano siya?
Oh, bilisan mo.
Number ano ba yan? Number ano yan? Ay, alay number. Pag walay number, ala, hindi siya pwedeng kuwan.
Sir, stop na.
Hindi pa, hindi pa. Hintayin lang natin yung mga nasa dulo. Hintayin lang natin, hintayin lang natin iba.
Ay! Okay, oh. Tangina, sari-sari yung...
Hintayin lang natin iba. Ayun, marami pang dumarating. Ito lang kayo. Meron pa.
Wait lang daw po, kunin lang daw po yung number sa bahay.
Ne? Saan ba nakatira yon?
Eh, sikat na ako, mama. Ma! Hello! Hello! Ma! Dito na ako, yo.
Dito ang simula ng race talaga. Simula hanggang Tanauan na to. Paspasa na.
Saan ba yun? Bukas ba?
Hintayin lang natin yung mga nandun pa. Marami pa eh.
Doon, may naiwan po.
May naiwan. <laughs>
Nasa likod ko kasama namin isa.
Oo, hintayin lang natin kasama nyo isa.
Huwag mo kasi binibigla.
Okay, check nyo yung mga bike nyo. Check nyo yung mga bike nyo. Baka kumakalas na yung mga kadena niyan.
Pa rin po.
Ganun pa rin. <laughs> Kumakalas. I-check nyo yung paa nyo. Baka mawala na yung paa nyo.
Sir, ng ano.
Pablo.
O, check niyo yung pagmamahal niyo, ha?
Road bike. <laughs> June twelve tayo ha, road bike. Yan, hey. <laughs> Yes.
Sarap ng aso din na kagabi. Paldo, paldo. Labas yung laba kagabi. Paldo, paldo si Ipo.
Baka umuwi na iba. Wala na, nawala na.
Ayun na po yung dulo eh.
Ah, wala na nga. Ayan, yung dulo. Hey. Shout out kayo, shout out. <laughs> Hindi niya alam na nandito kayo. Ito na yung dulo. Wala pa, marami pang wala. Okay na? Okay na? Okay na? Okay, ready, ready, ready. Ready na tayo ha. Paspasan na to. Meron pa isa? Sino? O, hintayin na lang natin. Hintayin. Pahinga lang muna, pahinga lang muna. Sige, sige anak. Pahinga muna, pahinga muna. So, simula rito, paspasan na tayo ha. Hanggang Tanauan. Hanggang finish line. Finish line natin sa Barangay Nauson ha. Sa Barangay Nauson. Okay, sa dati, sa dati, sa dati. Oh. Paspasan na tayo dito ha. Paspasan na ha. Hindi na to pan ride. Paspasan na ha. Sandali lang, wala pa kasi sinasabing go. Hintayin lang natin isa, may isa pa daw na nat nandun sa ano, sa dulo. Gigilid kayo ha, ingat kayo doon sa mga baku-bako.
Wala ba kayong inapang tricycle doon?
<laughs> Ready na ha, palakas na kayo. Ingat, ingat. Hmm. Paspasan na to, paspasan na. Pumorma na kayo, pumorma na kayo. Pumorma na kayo. Paspasan na to.
Pag may pagkain na, kuha na kayo ng inbound.
Hanggang Tanauan. May iniintay bang isa? Ala na? Ala na? Meron pa? Ah, may isa pa. Ah, may isa pa daw. Ah, may isa pa daw. Ay, may isa pang hinihintay. Ay, gilid kayo, anak. Ba't ba gumigit na kayo dyan? Sa inyo ba yung daan? Oh, ayan, namamatay ka na. Oo, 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 oo. <laughs> Namamatay ka na. <laughs> Namamatay ka na. Wag ganon, ha? Wag ganon. Ikaw talaga. Hello. Oh, sige, sige, sige. Hintayin lang natin. May isa pa tayong ano. May isa pa tayong iniintay. So, ito yung mga kasama natin, yung ating mga T M D ng Cabanatuan.
So kuya, paspasan na to ha. Simula po dito hanggang uh, Tanauan na po tayo. Dire-diretso na tayo sa finish line. Kaya medyo mabibilis na tong mga bata na rin. Ayun, no? Salamat po sa ating pong T M D. O, shout out nyo po yung supervisor nyo. Saka sila mga kaibigan po natin. <laughs> Sino ba?
Shoutout po si kay Bisor Mendoza.
Ah, <laughs>
Shoutout po sa kay Sir Gary, tsaka kay Bisor Mendoza, tsaka kay Sir Miko.
yun. Yun.
Ingat po kayo palagi.
<laughs> Yos.
Ay, sana, ano,
Yan na sila, oh. Kuya, okay na ba? Hindi pa. May isa pa. Ah, may isa pa. May isa pa. Hintayin natin isa. Hintayin natin isa. Uy, naiuna ka talaga, eh, ah.
Sir, panghuli ako mamaya.
Kaya nga, eh. Ba't ba nahuli ka? Pan-ride lang eh. Nawala ka na.
Sir, di naman pan-ride yun.
Panbilis. <laughs> Pan-ride ba yon yung ginawa natin? May isa pa tayong hinihintay. May bata pa. Umuwi na yata eh. Di ba?
Pwede hanggang doon na sa tali na yun, katawan ng
Ayun eh. Ayun eh.
Pero baka wala ba?
Dire-diretso na tayo. Dire-diretso na.
Mani, mani, mani! Mani rito, mani! Mauna na kayo rin, sa inyo ako. Ay, napain naman na.
Ang dami nag-register oh. Uy. Shout out, shout out, shout out.
Entry muna na. Sir, pwede mo maghanap?
Ito po po yung ano, hindi pa po na...
Oh, sige, sige. I- idikit mo na yan. Kanino ba yan?
Ay!
thirty-five? Sige, basta wag maaalis.
Sir, shoutout kay ano, kay J B S.
Hasan nga ba?
Shoutout kay J B S yung ito. Tapos.
Oo nga. Ere.
Diba kay
Na-late ka yata. Kanina ka ba ba? Ah, kala ko na-late ka eh.
Shoutout po sa kanya. Ali.
Ito sa lolo ko, patay na.
<laughs> Ba't ba na-late ka, anak?
Malayo pa po yung pupuntahan niya.
Saan?
Kaya dito pa po.
<laughs> Shout out sa'yo.
Kaya kami muna ano.
Katagal niya na naghihintay dyan eh. Kanina nakita namin. May isa pa, may isa pa daw eh. Uy.
Bakit na natin last?
Meron pa po, nando na.
Wala na. Grabe ka naman, ano ba?
Uy.
Nagpahinga ka pa.
Master. Papunas, master. Ayun na! Ayun na! Uy, ala na.
Tara na.
Nana? Tara na.
Tara na. Mainit na, tara na.
Oo, sige, sige, sige. <laughs> Let's go na, mga anak. Okay na.
Angelo.
Tara na, tara na, tara na. Let's go na. Finish line na tayo ha. Finish line.
Ingat lang, ingat lang sa pagtakbo. Teka muna, huy. Ito naman, oh. Picture pa tayo.
Sir, saglit lang po.
Pa.
Kausapin po kayo ng Bishop.
Ah, sige pa.